Magkano ba ang makukuha sa O W A ng ating ka-O F W na si Jullebee Ranara? Ang O F W na si Jullebee Ranara ay pinatay ng anak ng kanyang employer sa bansang Kuwait at pagkatapos patayin ay sinunog ang kanyang bangkay. Isang karumal-dumal na krimen na ginawa sa isang O F W dito sa Middle East. Pero ang tanong, ano ba ang makukuha ng mga O F W na namatay habang sila ay nag-work dito sa ibang bansa? Ano raw ba ang kanilang mapapala sa kanilang pagbabayad ng kanilang O W A membership every two years na nagkakahalaga ng twenty-five U S dollars? Alam natin na ang O W A membership ay isa sa mga requirements para ka makaalis sa Pilipinas bilang isang O F W. Meron akong ginawang video tungkol sa O W A death benefits sa aking YouTube account. Pero for the purpose of answering this question, ay sasagutin natin muli, ano ba ang makukuha ng isang O F W na active sa kanyang pagiging member sa O W A kung siya ay mamatay or maaksidente habang siya ay nag-work sa ibang bansa? Ang isa sa benepisyo ng isang active O W A member ay ang death benefits. Pag sinabing active member, ibig sabihin ay nagbayad siya ng kanyang O W A membership every two years ng twenty-five U S dollars o nagkakahalaga lang naman ng mahigit one thousand three hundred fifty pesos depende sa palitan ng U S dollars to peso. Kung ang isang active na O W A member na O F W ay namatay habang siya ay nag-work bilang isang O F W, siya ay entitled sa one hundred thousand pesos na death benefits plus twenty thousand na karagdagang tulong bilang isang bereavement assistance para sa mga pagpapalibing at paglalamay ng mga kamag-anak na namatay habang ang isang O F W ay nakaburol. At libre din yung repatriation ng bangkay ng isang O F W. Kung accidental death naman, may two hundred thousand na death benefit ang isang O F W na active ang kanyang O W A membership, plus twenty thousand na bereavement assistance at libreng pagtatransport ng kanyang bangkay pauwi sa Pilipinas. Sa kaso ni Jullebee Ranara, alam natin na siya ay pinatay ng anak ng kanyang amo o yung tinatawag na unprovoked murder. Kaya hindi lang one hundred thousand ang entitlement ng kamag-anak or ng pamilya ni Jullebee Ranara. Siya ay entitled for two hundred thousand pesos na death benefits plus twenty thousand na bereavement assistance Plus, yung tinransport yung kanyang bangkay sa Pilipinas ay walang binayaran yung mga kamag-anak ni Jollibee. Ayon mismo kay admin uh, Arnel Ignacio, ang mga anak ay pag-aaralin din ng O W A para mawala ng isipin yung mga kamag-anak ni Jollibee Ranara habang lumalaki yung kanilang mga anak. At syempre, alam naman natin na meron din mga politiko na nagbigay ng financial assistance tulad ni Senator Raffy Tulfo, ni Senator Imee Marcos, Senator Robin Padilla, at Senator Jinggoy Estrada. At marami pang mga politiko na ayaw magpabanggit ng kanilang mga pangalan. Yan ang benepisyo ng pagiging active ng isang O F W sa O W A. Kaya kung ikaw ay isang O F W, siguraduhin mo na active ang iyong membership sa O W A para anuman ang mangyari, kailanganin ng iyong pamilya ay wala silang gaanong isipin o hindi maragdagan yung kailang iisipin kung saan kukuha ng panggastos sa pagkamatay ng isang O F W. Alam natin na itong death benefits ang isang benefit ng O W A na ayaw ng sino man na maklaim dahil wala namang O F W na pumunta sa ibang bansa para um, i-avail itong death benefits ng O W A. Pero mabuti na rin na handa tayo in case na kakailanganin ito ng ating pamilya. Kaya reminder din sa mga O F W natin na nag-cross country or pumunta sa Dubai bilang turista at doon na nakakuha ng kanilang employer na hindi dumaan sa P O E A ay mag-register kayo ng inyong kontrata o ipabalidate nyo ang inyong kontrata sa inyong employer sa Department of Migrant Workers sa bansang inyong pina-, pinuntahan. Para sa ganun ay ma-issuehan kayo at makapag-member kayo sa O W A. Dahil napakalaking bagay ng O W A membership. Kung meron kayong tanong about this video, please don't forget to message me sa baba ng video na ito para masagot ko sa mga susunod nating mga videos. Please don't forget to share, subscribe, and hit like ang video na ito para naman maraming makaalam at magkaroon din sila ng impormasyon ukol sa O W A benefits ng mga O F W.